Hindi na siguro makatagal ang aktor na si Coco Martin sa mga naririnig niyang negative comments tungkol sa pagbubuntis at panganganak ng aktres na si Julia Montes at di umano ay siya ang ama nito na pinawawalang bahala lang daw niya. Hindi man tinumbok ni Coco Martin kung ano ang issue, pero malalim ang naging pahayag nito sa mga taong binabatikos siya. Ito naman ang naging pahayag ni Coco. Sabi ng lola ko, nung bata pa ako, magsumikap ka sa buhay para matupad mo lahat ng pangarap mo at makatulong ka sa pamilya mo at pagkatapos tumulong ka sa iyong kapwa. Mahirap lang ang buhay namin, simple pero mapayapa. Hindi kami nang-aapi at nag-aargabyado ng tao at lalong hindi po kami nakikialam sa buhay ng ibang tao. Sabi sa akin ng lola ko, ang mga taong mahilig pag-usapan ang buhay ng ibang tao ay ang mga taong walang magawa sa buhay nila. Kaya, kaysa ayusin nila ang buhay nila at alagaan ang kanilang mga anak, ang kanilang mga magulang, magsumikap sa kanilang trabaho at mag-aral na mabuti, mas nilalaan nila ang oras at panahon nila para pag-usapan ang buhay ng ibang tao para manira. Ang hindi ko pagkibo at hindi pagpatol sa mga bagay na hindi kauunlad ng ating bayan ay hindi kabaklaan. May kanya-kanya tayong buhay at tayo ang magdedesisyon kung paano natin patatakbuhin ito. At sa aking palagay, wala akong nagawang masama sa iyo kung sino ka man. Hindi ko kailangan ang masasakit na opinyon mo. Nagtatrabaho lang ako at meron din akong pribadong buhay. Huwag naman sana ang buhay ko ang pagkwentuhan nyo dahil hindi interesado ang buhay ko. Mas maganda siguro humanap tayo ng ibang kapaki-pakinabang na pag-usapan para sa ating lipunan, para may maiimbag naman tayo sa ating bayan. Tahimik po ako na nagtatrabaho at namumuhay. Kaya mas makakabuti siguro ang buhay mo na lang ay kwento mo. Sigurado ako, mas interesante ang buhay mo. Sana lang bago ka mawala sa mundo, alam mo sa sarili mo na may naibahagi kang kabutihan sa iyong kapwa. Hindi puro paninira.